Dinagsana ng mga lokal at dayuhang turista ang Christmas Village sa Baguio City. Si Dan Gito sa detalye.
Oktubre pa lang pero ramdam na ang Pasko sa Baguio City. Nabuksan na kasi sa publiko ang taunang Christmas Village, na tampok sa natatanging five-star mountain resort sa bansa. Ang tema nito, World of Fun. Pagpasok pa lang, mamamangha ka sa makukulay na Christmas lights at musika. Mayroon ding Holy Nativity Show.
Um, it's like a carnival Christmas. It's a fresh idea, but as usual, we aim to entertain not only the kids, but the whole family in general.
One to sawa sa pagpipicture-picture sa nagagandahang mga disenyo ng kastilyo, mga bulaklak at iba pa. Mayroon ding carousel area para sa mga bata. Tuwang-tuwa ang mga bumibisita dahil dito sa artificial snow, lalong-lalo na ang mga chikiting. Hindi na raw kasi kailangang pumunta sa ibang bansa para ma-experience ito. Ang Spanish citizen na si Alvaro, dumayo pa sa Baguio nang makita niyang bukas na ang Christmas Village.
This place is very good, very colorful. I liked uh, a lot uh, the snow, the music, the people around here. The food is also very good. Yeah, a little bit uh, everything I liked.
Early Christmas experience naman ang na-enjoy ni na Aldwin kasama ang mga chikiting.
Ah, maganda naman. Ah, lalo sa mga bata gustuhan ng pamangkin ko. Paikot-ikot nga kanina pa eh.
Ano sir ang pinaka nagustuhan niya dito sa lugar?
Yung ba yung bubbles.
Bubbles pa rin.
Oo, parang ano, pang Christmas talaga.
Ay, mm, yun yung nagbibigay para sa inyo sir ng Christmas feels.
Oo, oo, yun.
Bubuksan gabi-gabi ang Christmas Village mula alas singko ng hapon. Sa soft opening nito, fifty pesos ang entrance fee para sa mga batang may edad apat hanggang labing dalawa. sixty pesos naman para sa mga senior citizen at seventy-five pesos para sa mga adult. Dante Gitu, para sa Bayan.